Tama nga si LeBron James patungkol dito sa mayabang na player na ito na ngayon nga daw ay kinarma na ayon sa maraming NBA fans. Pero bago natin pag-usapan yan ay eto muna nga si Damian Lillard at ang kanyang matinding memorandum sa team ng Portland Trail Blazers. Balita sa atin ni Shams Charania na ito nga daw si Lillard will not show up sa mga training camp kapag na-trade nga daw siya sa ibang team na hindi Miami Heat. Ang dalawang training camp nga lang daw na aatendan nito ni Lillard ay sa Portland pati na rin sa Miami Heat. So basically mga idol, ang ginagawa dito ni Damian Lillard ay kanyang binabalaan ng ibang mga NBA teams na balak ngang kumuha sa kanya. Dahil hindi nga daw siya pupunta sa training camp kapag nakuha siya ng ibang team bukod sa Heat. So ito mga idol ay isang move na talaga namang nakapagpababa ng value ni Damian Lillard sa trade market. At ito ay problema para sa team ng Portland Trail Blazers. Ibig sabihin hindi na nila magagawa yung kanilang plano na makuha nga ang best value o kapalit ni Damian Lillard. So sa balita ngang ito mga idol, I think masasabi na natin at maasahan natin na itong si Damian Lillard ay dalawang team lamang ang mapaglalaroan for next season. It's either bumalik nga siya dito sa team ng Portland or maglaro na nga siya para sa team ng Miami Heat. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng naging tamang pahayag ni LeBron James from 2 years ago patungkol nga dito sa player na ito. Well mga idol, natatandaan nyo pa ba itong video clip na ito? Kung saan itong si LeBron James pati na rin si Cameron Payne ay nag-aangasan nga, nagtatrash talkan. At ang storya dito mga idol ay kasi itong si Cam Payne, niyayabangan nga daw si LeBron James, inangasan, tinatrash talk. Pakinggan muna natin ito.
Stay humble now. Stay humble. Come on now. Nigga, you was at home a year and a half ago. Now you want to pop off? Come on, don't do that. Now you want to pop off. Okay.
At matapos nga ng pag-aangas, pagyayabang neto ni Cameron Payne ay bumawi nga si LeBron James sa kanya. At sinabing maging humble ka lang, Cameron Payne. 'Di ba? Year ago ay ikaw ay nasa inyong tahanan, walang NBA team, walang gustong kumuha sa'yo. Tapos ngayong nasa NBA ka na ay nagyayabang ka na, natatrash talk ka na. Maging humble ka lang. Yan mga idol ang pinapalabas dyan ni LeBron James. At ito ngang naging pahayag niya ay parang tama nga, parang nagiging totoo na mga idol. Dahil sa balita ngang ito ni Adrian Wojnarowski, winave itong si Cameron Payne ng San Antonio Spurs matapos ngang i-trade. And ngayon, walang NBA team itong si Cam Payne at hopeful pa nga lang siya at umaasa na may kukuha na team sa kanya. So, back to zero. Balik na naman itong si Cameron Payne mga idol sa kanyang pinanggalingan na walang NBA team. Dahil kasi mga idol, nung nagkaroon siya ng NBA team dito sa Phoenix Suns ay ayun, panay angas, panay yabang ang ginawa. Ngayon ay wala na nga muli siyang NBA team.
Kaya naman ang mga NBA fans at ang maraming Lakers fans ay hindi na nga nagpahuli pa. Talaga namang tinrash talk, tinroll itong si Cameron Payne sa nangyari sa kanya at talaga naman daw nakarma ang kanyang inabot ng dahil sa kanyang kayabangan porket nagkaroon lamang siya ng NBA team and he is playing well. Ayan mga idol, back to zero nga na naman itong si Cameron Payne. Walang team at hindi pa sigurado kung magkakaroon ng NBA team.